Ayan po, ito po yung ating mga lulutuin. No? Ayan. Dilis na bikang po. Oh. Yan natin pong pagsasama-samahin na. Sasahugin na. Tapos ari po yung ating mga pinamili sa palengke. Oh, yan oh. Yung mga balat ng kalabaw. Ah, balat ng baka pala. Oh. Para po ma-preserve, nasa ilalim ng usok. Yan. Oh. Ngayon po ay nakapagsaing na po tayo. Mainit yan, nasa baba. Oh. Yan, para po ma-preserve. Shout out po kay kuya yung nag-ano sa atin ng baka. Oh, yan. Tinusok po natin sa stick. Yan, pansin niyo po may usok yan na umaano. Oh. Ayan po, hinugasan po natin ng hugas na hugas. Oh. Make sure na hugas na hugas. Tapos po, isasahog natin na rin ating kitaga. Yun, pababa. Tayo po kanya-kanya uling paraan ng pagluluto po.
Lagyan natin siya ng pepper. Paminta po. Natin sabay-sabay na. Yan po na may isa ang pupuntahan. Lalagyan po natin ng harina. Yung pong tamang-tama lang sa ating panglasa. Oh, para po mabuo kaya may harina. Yan, kayo na po ang bahalang kumalkula. Lagyan po natin ng breading, seasoning. Oh, yan. Hindi po natin inilahat. Tapos ay itlog. Refill na rin tayong dumalay. Oh. Dire-diretso na po. Lagyan po natin ng konting asin. Kanya-kanya po uling diskarte, ano. Lalagyan po natin kaunting tubig para... Pero parang kahit hindi na ah. Yung pakiramdam po ba ninyo talagang sure na sure na? Oh, parang pwede na. Kahit hindi na palagyan ng tubig, basa po naman yung isda ah. Parang ito na nga yun ah. Oh. Kahit hindi na nga. Oh, nasa sa inyo po ang desisyon. Ang ganda oh.
Mantika. Kunti pa't para pong malakas sa mantika yan. Ang tawag po ng iba, dulis. Sa amin po, dilis. Yan, oh. Ay, ang pagkahusay na rin. Hintayin lang po natin, oh. Ang bilis, oh. Marikit ho yung ano eh. Yung, anong tawag dun? Kakawate. Kakawate ho ang ating gatong. Napaaga ang bira. Lasa ko pwede na ho yan at na golden brown na ah. Huwag na ho natin iintayin mag golden brown na ano pa at ito'y habang nalamig po ay nag-iiba pa ang hitsura, ang kulay. Yun, oh. 240 po ang kilo ng dulis. Oh, ito'y dulong kung tawagin din sa amin. Yung pong iba ay iniwan ko po sa bayan. Oh. Babalot po siguro sa mustasa naman.